Hi, magandang gabi sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi kung saan man po kayo naroroon. Ano ang tatlong rason bakit gusto ng isang babae na wild ang isang lalaki, mga kasawi? Pakinggan nyo to, mga kalalakihan. Ang una, mga kasawi, is parehas sila ng gusto. Alam nyo ba, may mga kababaihan talaga na ginugusto nila na i-wild yung isang lalaki, yung bang hindi na sila nagsasabi, parehas na sila ng sense of humor. Kaya yung ending, kapag ka hindi na nagsasabi ang isang babae na ganito yung gawin mo, ginagawa na ng isang lalaki. Kaya mas gusto ng mga kababaihan na ganito ang isang lalaki kasi nasasakyan sila sa mga gusto nila, mga kasawi. Ayan yung ating una na rason. Ang pangalawa, mga kasawi, is siya yung nagdadala. For example, ang mga kalalakihan, kapag ka eto ay magaling na magaling pagdating sa performance, alam nyo mas gustong gusto ng mga kababaihan na sila na mismo, ayan, ang nagdadala pagdating sa jugjog. Kasi may mga kababaihan na medyo tamad pagdating sa performance, kaya gusto nila na nakakahanap sila ng magaling sa jugjugan. Kaya kapag ka naka-experience sila ng ganito ka-wild, yung ganito kagaling, ganito kasipag, talaga namang gustong-gusto yan ng mga kababaihan na wild ang isang lalaki pagdating sa jugjugan, mga kasawi. Ayan yung ating pangalawa na rason. Ang pangatlo, mga kasawi, is siya na mismo ang gumagawa ng paraan sa isang babae. Ayan, yung may mga kababaihan na gustong-gusto nila ito, na ganito yung trato ng lalaki sa kanila. Yung bang kahit hindi na sila magsabi pa ng ato, ato, ganito, ganyan ang gusto ko, talagang tinutupad na ng isang lalaki. Ayan. For example, may gusto ang isang babae na, ay, gusto ko mag-unwind. Ang lalaki naman, nag-e-effort na kagad ito na maghanap. Ayan, mag-research. Kaya lahat ng mga babaihan ay lalo silang nauumahok, ayan, sa isang lalaki na talagang nasasakyan yung tipo nila, yung nasasakyan yung hilig nila, nasasakyan lahat ng mga katangian na talagang gusto nilang gawin sa araw-araw. Kaya yung ending, mas gustong-gusto ng mga kababaihan na talaga ang isang lalaki ay nagiging wild dito, mga kasawi. Depende naman yan sa pagka-wild ha. Baka mamaya eh kung ano-anong wild ang gusto nyo. Ayan yung ating pangatlo na rason. Siyempre, hindi mawawala yung aking advice sa topic na ito, mga kasawi. Lagi yung tatandaan sa mga kababaihan, wala namang masama magmahal ng isang lalaki na ganito yung kakatangian, lalo pat parehas kayo ng sense of humor, parehas kayo ng hilig, parehas kayo ng gusto. So, ibig sabihin maganda yun. Nag- nagkakasundo kayo sa isang bagay, pero lagi niyong tatandaan na minsan dapat kilatisin ninyo ang mga kalalakihan na minamahal ninyo na ganito yung katangian. Kasi baka mamaya ay hindi lang sa inyo Yan nagiging wild, baka pati rin sa ibang babae. Kaya make sure lang kapag nagmahal kayo na isang ganitong lalaki, ay tandaan ninyo na dapat kayo lang ang nakakatikim, kayo lang ang mahal, at higit sa lahat, kayo lang ang babae na tinatrato ng ganito mga kasawi. Yun lamang po mga kasawi yung aking advice. Maraming salamat sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang gabi.